Tisoy! Nak, alis ako dire.
Unsa man, ma?
Nako istorya sa imong ba? Ingon sila, grabe daw kabadlungon nimo dito sa gawas basta mulaag ka.
Wala man ko nagpabadlong, ma. Sila ra man gay nagpabadlong. Sige, may ko nilang awayon.
Sige, awayon. Mama istorya dito sa gawas. Kada sila kung mangaway sila sa imuha, ayaw lang ka magsukol na nila kay mga dagko naman na sila. Basta ikaw magbinutan lang ka ha. Nya tapos ang pinakaimportante na kanang dili jud ka mamakak, mutukan ka sa tinuod ha.
Oo, ma.
O kung naay istorya sa imuha na pangutana, ang tinuod lang jud ang imong istorya, nakasabot ka?
Nakasabot.
O mas maayo kay dili maayo nang mamakak na kay makuha na ka nang di ka nang unsa man
Day! Day! Wa jud ko kakitang kwarta uy, unsaon man nato ni ron?
na. Yan ato na kailan ni Maring Clear nimo, wa ka nang hiram dito?
Didto gani ko no. Utro po to siya nang pangita ay kwarta kay bayronon po daw niya sa arawan karon.
Na unsaon na karon? Tisoy, sulod sa gud dito kay magstorya sa aming papa nimo.
Ma.
Yang unsaon man nato na pagbayad sa atong arawan karon?
Mao lagi nang ingon ako si Moha. Kusog kay ka mangutang, unya ako imong papangita og ibayad. Bahala unta tag nagkalisod, at least wala tay utang, wala tay hunahuna na bayronon.
Pag may mahay panuong ka sa kuha karon, pag-release ba yan na akong arawan? Nangayo biya ka sa kuha pangpusta sa manok? Utso ang akong release. Singko ang imong gipangayo, tres ra may akuha.
Wala na nato nang istorya habi. Kay basig maglalis pa ta karon. Ani na lang atong buhaton. Pag muanhi ang kolektor diri, si Tisoy ang atong papatubangon.
Unya, unsa man niyang buhaton?
Ipaingon na to ka Tisoy na wala ta diri, pero naagot ta sa sulod.
Bitaw no, inana na lang gyud kay wala man kita ibayad.
Unya, unsa may sud-an nato paniudto diha karon?
Sudan, nay sinugbang tam.
Unsa na imong gitan-aw day?
Dung, mga kolektor man ako nasa arawan na nagpadulong.
Ay, tago!
Ma, pa, nganong nanirado man mo? Kinsa inyong gisilip diya?
Ayaw sama na.
Tisoy, kolektor na sa arawan ni mama nimo. Kay wala man may kabayad, maong nanago mi. Pag mangayog-ayog ay ng kolektor karon, gawas ha, nya pagkahuman, ingna na wala si mama nimo.
Ina, ina jud na ka nga wala mi dire.
Kasabot ka?
Nakasabot ka?
Sige, ma.
Ayo! Ayo! Oy, Dong! Na si mama nimo diha?
Si Mama kol!
Nadong, may lag mo sanong na si Tisoy.
Ayaw ka bala ka day. Si Tisoy pa, musanong lagi na.
Ngano ningon mo to si Papa na wala daw sila diri? Unya naman sila sa sulod.
Dong, asa si mama nimo? Kay maningil ko sa arawan ba?
Ako may maipit ani oy. Ningon ba to si Mama gay na nabad daw ng mama ka.
Dong, naminaw ka? Asa si mama nimo ba?
Ayo!
Uy Brad, unsay tuyo nimo dire? Tisoy, naay mo papa diha?
Hala dong, kinsa man ang nangita sa mga babae?
Katunang gisultay man ako na dos mil na pasalig na ko karon ako uli.
Si Papa na po'y gipangita. Unsay tuyo nimo ka Papa te?
Ingna si papa nimo be nga katuyang short time sa kuha nga dos mil, maningil ko karon man tuyang saad.
Naglibog man ko oy kung kinsa akong sundon. Ingon si Mama ganina, bad daw ng mamakak. Unya si Papa gitugluan ko niya pamakak. Kinsa may sundon nako ani nila oy? Ay tama, kabalo na ko unsa akong buhaton.
Dong, asa imong mama?
Dong, asa man imong papa?
Paul, te, si Mama ug si Papa naa diya sa likod sa portahan nagtago.